Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Si Juan ay isinilang sa pamamagitan ng pangako, katulad ng pagkakasilang ni Isaac kay Abraham. Inihanda niya ang daan para kay Jesus at gumawa ng maraming gawain. Ngunit hindi siya Diyos. Sa halip, siya ay isang propeta, sapagkat inihanda lamang niya ang daan para kay Jesus. Ang kanyang gawain ay dakila rin. At pagkatapos lamang niyang naihanda ang daan, saka opisyal na nagsimula ang gawain ni Jesus. Sa diwa, siya ay nagpagal lamang para kay Jesus, at ang kanyang gawain ay paglilingkod sa gawain ni Jesus. Pagkatapos niyang ihanda ang daan, sinimulan ni Jesus ang kanyang gawain. Gawain na mas bago, mas tiyak, at mas detalyado. Ginawa lamang ni Juan ang panimulang gawain. Mas marami sa bagong gawain ay ginawa ni Jesus. Si Juan ay gumawa rin ng bagong gawain, ngunit hindi siya ang naghatid ng isang bagong kapanahunan. Ipinanganak si Juan sa pamamagitan ng pangako at ibinigay ng anghel ang kanyang pangalan. Sa oras na iyon, nais ng ilan na isunod ang kanyang pangalan sa kanyang ama na si Zacarias. Ngunit nagsalita ang kanyang ina na nagsabi, "Ang batang ito ay hindi maaaring tawagin sa pangalan na iyan. Dapat siyang tawagin na Juan." Iniutos itong lahat ng banal na Espiritu. Si Jesus ay pinangalanan din ayon sa utos ng banal na Espiritu. Ipinanganak siya ng banal na Espiritu at sa pamamagitan ng pangako ng banal na Espiritu. Si Jesus ay ang Diyos, si Kristo at ang Anak ng Tao. Dakila rin ang gawain ni Juan. Ngunit bakit hindi siya tinawag na Diyos? Ano mismo ang pagkakaiba ng gawain na ginawa ni Jesus at ng ginawa ni Juan?
Ang tanging dahilan lamang ba ay si Juan ang naghanda ng daan para kay Jesus? O dahil itinalaga na ito ng Diyos? Kahit na sinabi rin ni Juan, "Mangagsisi kayo, sapagkat malapit na ang kaharian ng langit." At nangaral din siya ng Ebanghelyo ng kaharian ng langit. Ang kanyang gawain ay hindi na pinaunlad pa at bumuo lamang ng simulain. Sa kaibhan, inihatid ni Jesus ang isang bagong kapanahunan at dinala rin ang lumang kapanahunan sa katapusan. Ngunit tinupad din niya ang kautusan ng lumang tipan. Mas dakila ang gawain na ginawa niya kaysa kay Juan. At bukod pa rito, pumarito siya upang tubusin ang buong sangkatauhan. Ginawa niya ang yugto ng gawain na iyan. Naghanda lamang ng daan si Juan. Kahit na dakila ang kanyang gawain, marami siyang salita at maraming alagad ang sumunod sa kanya. Walang higit na ibinunga ang kanyang gawain, kundi dalhin ang isang bagong simula sa tao. Hindi kailanman nakatanggap mula sa kanya ang tao ng buhay, ng daan, o malalalim na katotohanan, at wala rin silang nakamit na pagkaunawa sa kalooban ng Diyos sa pamamagitan niya. Si Juan ay isang dakilang propeta na nagpasimuno ng bagong batayan para sa gawain ni Jesus at inihanda ang mga hinirang. Siya ang tagapagpauna ng kapanahunan ng biyaya. Hindi makikilala ang ganitong mga bagay sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa kanilang mga normal na anyong tao. Lalo na dahil gumawa rin ng ilang mahusay na gawain si Juan at, higit pa rito, ipinanganak siya sa pamamagitan ng pangako ng Banal na Espiritu at itinaguyod ng Banal na Espiritu ang kanyang gawain.
Dahil dito, ang pagtukoy sa pagkakaiba ng kanilang mga sariling pagkakakilanlan ay maaari lamang magawa sa pamamagitan ng kanilang gawain, sapagkat hindi masasabi sa panlabas na anyo ng isang tao ang kanyang diwa, at hindi rin kaya ng tao na alamin ang tunay na patotoo ng banal na espiritu. Ang gawain na ginawa ni Juan at ang ginawa ni Jesus ay hindi magkatulad at magkaiba ng kalikasan. Dito matutukoy kung Diyos ba si Juan o hindi. Ang gawain ni Jesus ay ang magsimula, magpatuloy, tumapos at tumupad. Isinagawa ni Jesus ang bawat isa sa mga hakbang na ito. Samantalang ang gawain ni Juan ay hindi hihigit sa pagsisimula. Sa simula, ipinalaganap ni Jesus ang Ebanghelyo at ipinangaral ang daan ng pagsisisi. Pagkatapos ay nagbautismo ng tao, nagpagaling ng mga may sakit, at nagpalayas ng mga demonyo. Sa katapusan, tinubos niya ang sangkatauhan mula sa kasalanan at kinumpleto ang kaniyang gawain para sa buong kapanahunan. Nangaral din siya sa tao at nagpalaganap ng Ebanghelyo ng kaharian ng langit sa lahat ng lugar. Ito ay pareho kay Juan, na ang pagkakaiba ay dahil naghatid si Jesus ng isang bagong kapanahunan at nagdala sa tao ng kapanahunan ng biyaya. Lumabas mula sa kanyang bibig ang salita tungkol sa dapat isagawa ng tao at ang daan na dapat sundan ng tao sa kapanahunan ng biyaya. At sa katapusan, tinapos niya ang gawain ng pagtubos. Hindi kailanman maisasagawa ni Juan ang gayong gawain.
At sa gayon, si Jesus ang gumawa ng gawain ng Diyos mismo, at siya ang Diyos mismo at direktang kumakatawan sa Diyos. Sinasabi ng mga pagkaintindi ng tao na lahat niyaong isinilang sa pamamagitan ng pangako, isinilang ng Espiritu, pinagtibay ng banal na Espiritu, at ang nagbukas ng mga bagong daan palabas ay ang Diyos. Alinsunod sa katwirang ito, si Juan ay ang Diyos din, at si Moises, si Abraham, at si David. Lahat sila ay ang Diyos din. Hindi ba ito isang malaking biro?